Hi guys, kami po ngayon po ay narito po sa taniman at kami po ay mag-harvest po ng mais at gango na po. Napapasyal po dito po yung mag-asawa ay nakita po yung pitasin na.
Hindi pa na. Oh my God, mahahaba pa talaga itong talong na ito.
Mm, maganda. Oh.
Ano eh?
Oh. Yan po aming pong talong.
Tiya, ate, ate yung galing kay Tia Mato. Ate, alam mo ako nagdungkal na ito ah.
Mm. Mm.
Na ito ating kamuti.
Oh, may doon ang laman.
Kay kuya, ay talaga malaki pa sa daliri ang tababo, mahal.
Oh, mahaba po ang aming talong. Talaga po. Mm.
Sayad naman, han.
Mm.
Malalaki.
Ano eh, ate, wala naman ating nakakahinayang pa ating pitasin at
<laughs> Abay,
Payat pa.
nakilalaki pa.
payat pa.
Oo.
Adi sa linggo na lang natin
Oo,
Oo, oh, sa linggo.
pipitasin.
tara si ate kasama natin, tapos yung maliliit atin na sitaw.
Hmm. Hmm.
Para sila yung kung ano man ang kanilang oh.
<laughs> Abay, oh. Isa'y bulldog pa ah.
Ate, tingnan mo, lapat na yan.
Mm, yan po ah. Tingnan po ninyo to. Lapat na po ang dulo sa baba. Hmm.
Biglang ganda ng talong ano.
Ay, puti na rin mahal.
Hmm. Bigla pong lago amin pong kamuti nung naulan po.
May bunga na po ate. Ating pipino may bunga na.
Dapat pala ina-spray.
Kaya nga ate.
At gawa ng hinahayo.
Ang bawa ating mga papaya.
Hmm.
Ate, tingnan mo, dito mo din ang maganda ang kamote.
Kamuti.
Hani?
Bayo, mga may bunga na nga, mga bo, maliliit lang.
Yung mga dito mga spray.
Pag, dapat pala ito ma-spray, malin.
Parang sila. Mm, at bulaklak pala ang haning may mga ano.
Sa linggo. Hmm. Oh, ang ating salay, gaganda na rin. Mga malalago na. Hmm.
Anak, baka ikay mahulog ha. Ate, oo ah. Kahit maliit pala yung ay.
Ito pala ay upo.
Mahal, talagang pitasin na oo ah.
Hmm.
Hindi na siya lalaki, ate.
Hmm.
Yan, sige yan.
Hmm. Ay, gumagawanda din naman ito ating kamuti, han eh. No, nagsisulbos.
Dami nagkamate. Yan ang tama-tama. Yan, ganun. Yan. Hmm, yan.
Ate, pitasin na ate.
Lahat.
Abay, di uho.
Pitasin na lahat.
Pitasin na yung mga green-green pa, huwag at sayang.
Hindi, wag mo na yung green. Yung lahat ng mga lahat ng mga tayo.
Oh, yung mga tuyo la.
Dapat tigay ko na.
Yan po takot mo pipitasin natin. Ito po'y gangon na.
Ay, gagawin na ito mahal.
Hmm.
Kahit maliliit.
Hmm. Mas kailangan ko ni para mabibisihan eh. Ang ating kon ah, mais. So, mas sila maliliit. Ito lang mga tuyo ating kuhain. Dapat nga pala tayo nagdala na ng itakatatin ng pinusad ay.
Saka na lang.
Ito mga wala nang lamanan eh.
Saka, saka na lang atin para hindi halatang atin ang pinitasan.
Puro gagawin na ate.
Baka pagka <laughs>
Hmm. O, tingnan mo, kinain ng uhod.
baka sabi, eh, nakit may kita may kimat, nakinamitas na pala itong mga ito.
Nakikita mo nga eh. Ibang pa pala ako.
Malo.
Tingnan mo lang. Akala mo lang hindi magka...
Tama lang. Ako pinapitasin natin ang green greening, pati yung mga bata naman hindi arin itong sobrang tigas.
Bayo, ikuha mo na. Mm, kuha. Mm.
Hindi kami namimita.
Oh, laki na ito ah.
Dapat namimitas na sila.
Oh. <laughs> Tak tayo nga namimita sa green pan eh. Ito may gangon na yun.
Oo, oh, ay mga tuyo na nga. Ibig sabihin, <laughs> gango na.
Oh, gangon ng gangon na.
Tuya.
Napa, napa-over na itong ating pang uh, pag-harvest.
Napagango na.
Mm-hmm.
Magat wala yung cellphone ko ito ako pinicturan.
Mamaya, di na.
Hmm. Ako ibigyan mo ito. Ako ito itataktak din. Sabi ito pa kay ate.
Bakit? Oh.
Ay hindi, isasalin ko sana.
Oh, salin mo. Mm. Ako na lang kakamay. Ito.
Hindi, taktak mo na ninyo doon sa kanin niya yan, oh.
Mm, dito ah. Mm.
Hindi pa. Hindi pa, wait.
Ito na. Sa linggo tayo magkukuha dito maglalaga.
Iya, madami na yung panlaga.
Ano eh?
Mm. Ate, masarap na ito.
Kaya, kaya, napa, ano pa ang ating tuwan.
Mamatamisin din natin.
Sunod-sunod pa man dyan po isahan.
Diba ay malaki na?
Hmm.
Wala ba ng mga tamang
Ay, ito sa nakal.
Ah, para dito sa nakar.
Para daw ito sa naka. Ba ito, ito hindi pa inanak? Hindi pa bibi yan.
Yung malaki ang piliin mo, bibi.
Hmm.
Ang puputulin ko yung puno.
Yung ate kaya tinatuyo din ay gawa ng sa
Hmm. Siguro sa inyo.
Sa init.
init han.
Mm-hmm.
Kaya na madaling gumango.
Mm. Parang nga naman ate silang binibilad.
Hmm. Sana wag ah. Matutusan.
Nakatatanggap sa
Oo, ang ating patinda mo pala. Oo. Datig na ang damo. Aabot pa naman sa linggo yan.
Abot pa naman ate Gina sa iba.
Mm-hmm.
Pwede, tuyo na rin to ay.
Sabi ng tatay, paghiwiwalay na natin binaliwala. Nakadikit.
Tama tama na.
Hmm.
Diyan pa.
Yung mga tuyo ng piliin mo. Ay, ay maalang.
Anak may kaya ako po ng bit na harvest. Yan. At iyan po iba na matitira namin sa ate.
Yung iba.
Hmm.
Ano tayo mamatalis na? Hindi tayo makakakuha ng...
Yung mabaho, ito ito makalala.
Ay. Ito ang maganda yung ating
Kaya pari pa yung mga isang araw. Gating natin Jenny. Yung mga tira ng dapat ng kuna.
Ay.
Ay, di ba tayo, tayo magpa-picture?
Mm.
Hindi na natin yan ang isa. Kakalimutan. Hindi pwede ka sa mga tiya. Hmm. Ano?
May maliit.
Yan po, oh.
Mahaba na. Kunin na natin.
So yan po, kami tapos na mag-harvest. Kami ay aalis na.
Mm.
Hi ka na, ano?
Totoo, ay ka dito. Huwag ka lang diyan, baka inadaan na.
Yan, uwi na po.
Mm.
Hmm, ay.
Tubig mo.
Ayan po, at kami pa aalis na. Samahan niyo naman kaming mag, ano ay, maglaga.
Eh, may pinuntahan sila.
Saan pumunta si Lola Mine?
Nagagala.
Ha?
Yan po, at pwede na po kami sa bahay. Tia Flor, madami aming na-harvest. Hmm.
Sa pinangulo na eh.
Lalabas pa ng mais.
Nakasaklang na po ang aming pong mais. Isang talyasi po yan.
At hilig sa mais.
Yan po, inaahon na po ni Malin.
Ito po hindi namin aahonin muna lahat. At nang
Kukuha po lang namin kakainin.
mamaya po yung pagdating nila tatay, nila kuya. At sila po yung mga iinit pa ang
Takpan mo lang ng ano.
Hmm.
Ang kukunin yung mga green-green at yung mga bata gusto.
Yes.
Pero malambot lang naman, mahal.
Yeah.
Oo.
Tinigman ko yun ah.
No.
Gawa nga lang siguro ng panahon.
For me.
Ay ate, tuyo sila sa puno, gawa ng
Hmm. Mainit din na. Kayo umalis na mga bata kayo.
Mm.
Yeah.
Ano, matamis, luloy.
Atin eh, sa atin yan.
Sarap. Kami.
Masarap. Ganda ng laman eh. Masila ang maliliit.
Yeah, ate, oh, tingnan mo.
<laughs>
Ano ba?
Ah!
Oh.
Maganda naman ang laman.
Kaya nakakatuwa lang po't kami nag-ani na sa aming...
Kaya nga.
Init.
Wala, nagtatabas yata ang tatay.
Nag-ano ah, nag-ano si tatay ah.
Kaya ba, kain na ng mais.
Mahal ko rin masyado ng malambot-lambot.
Ako nagpatid na tanghali na hindi.
Hmm.
Di ano ah.
Kain po tayo ng mais.
Kagulo na po. Pag may merienda po ng mais.
Yan ha.
Ano ba tayo nag-ano na hindi natin lang kalahin.
Dadalhin ko po ito doon sa mama po ni, Ma, ni Shinda Achil. Huli ka na dito! Abay, saan ka baga magkakain?
Doon na lang ata.
Mga di lang yung mais.
Ninong Pio. Sa may Marpit.
Ah, doon?
Dito sa may parang sim- dito sa may simbahan ate, yung
Yan para may simbahan, malapit. Doon na kami.
Oo, oo.
likuan. Ay, yung mismo kalapit kami.
Ah, doon kayo nagtatanim?
Mm, mm.
Oo, talaga namang.
Ay kami ngayon, ito yung unang ani.
Hmm.
Ah, hindi na namin namalayan. Ito pala, anihin, anihan na.
Inuod na. Nagangon na.
Nag-ango na yung iba.
Uy, sayang.
Sa paano sila nasa tinda sa bayan?
Ay, oo.